Hello guys, good morning. So ngayon may tutorial tayo ngayon sa paano natin ikabit yung ating camera, itong GoPro natin. Paano natin ikabit at saka yung mic kung paano natin ikabit ito. Ito bibigyan ko kayo ng simpleng tutorial lang, no. So itong mic na to, ito ilagyan ko siya ng foam, no. Tsaka binalutan ko ng ito tape para hindi matanggal, no. Para yung ano niya, yung boses mo kinokontrol yung wind niya. Tsaka itong ating ano, no, chin mount. Ito nilagay ko na to sa helmet. Ito binutasan ko na dito banda niya. Yan, kung makikita niyo, pinasok ko na dito yung ano niya. So dito yung banda, dito ilagay ko na. So ito naman, ito yung sa loob ng helmet, no. Tinanggal ko lahat dito sa gilid niya. So papakita ko sa iyo kung paano ikabit natin, no. Let's go guys. So una natin gawin is ito. Tatanggalin muna natin itong ano bang nauna dito. So ito muna, no, ilagay natin sa loob. Okay. So ayan na, nailagay na natin siya. So may butas dito. Dito na rin ipasok natin to. So let's go guys. Ilagay natin siya dito. So ayan. So nakabit na natin, no. Yan na siya. So ang susunod, ilain natin to dito konti. Kasi ito yung lock niya. Ilagay natin to sa loob din. Ito, ipasok natin to sa loob dito. Binutasan ko guys para may mapasok natin, no? Hindi ko kasi tinanggal to, although pwede naman tanggalin pero hindi ko siya tinanggal, no. So kailangan natin ipasok dito. So para makahigpit tayo, hilain natin to dito guys. Yan. Tapos i-lock dito sa loob. Yan. Pipindutin natin para makahigpit tayo, no. Yan. Tapos lock. Tapos yun na. Ang gagawin lang natin, ibalik natin to sa loob para hindi makita sa labas, no. Tatago lang natin siya dito. Yan. Sa kabila.
So ayan na siya. So yan. Kita nyo na? Yan na siya guys. Yan. So ang isusunod natin is yung mic, paano natin siya ikabit. So ako kasi guys, sinusukat ko yung ano niya. Sinusukat ko yung ito. Ang kabila. Sinusukat ko ito. Yan. Para sa mic niya. Kung saan dito, ito yung end ng foam niya. So dito ko rin i-end yung mic niya. Ito, oh, pwede rin naman sa gitna. Mas maganda sa gitna siguro. So ako guys, ilagay ko dito sa yung mic niya dito sa gitna banda. Ito, iganon ko. Para mas maganda yung ano, no. So dito ko ipasok, ilagay ko rin dito mic niya. So nakita niyo yan guys. Hindi makita. Ito, dito ko ipasok. Diyan. Ganyan. Diyan. So napasok na, hilain ko na lang hanggang sa maabot niya to. Ito. Yan. Okay. So yan. Andyan na yung mic niya. Yan, nakita niyo. So lagyan ko siya ngayon ng tape para hindi siya gumalaw. Yan lang, pwede na yan. Ewan ko ano, sa inyo, anong diskarte niyo, kahit saan niyo ilagay, pwede naman. Dito, pwede niyo mailagay dito, idikit niyo, pwede naman. Sa akin dito lang muna. Pwede na rin. Oh, ganyan lang siguro. So sa akin guys, dito ko lang nilagay yung mic ko dyan. Dyan. Yan lang muna nakakabit. Tapos ito, lagyan ko rin ng tape dyan. Paikot na dyan guys, dito. Paikot-ikot ko yung wire dyan. Hanggang maubos niya yung wire, hanggang dito na nilalabas yung end ng wire, yung ano, yung ito. Dito rin nilalabas. Mamaya papakita ko sa inyo. Yan, so make sure nyo lang guys no, hindi ito tatamaan tong ito, hindi nyo malagyan ng tape. Kasi ito yung magdidikit sa ating ito. Ito yun, palak dyan para hindi matanggal. So iwasan nyo lang dyan guys. So iikot ito pa. So iwasan nyo rin din to. Pwede nyo iganon or kahit saan, basta kayo maiwasan nyo lang dito. So yun na guys no. Naikot na natin. Kung hindi pa lahat, yan. Diyan ko muna ikot yung wire hanggang sa matapos. So sige pa, ikot pa tayo ng ikot. Dahil sa mahaba yung wire natin guys, tingnan natin. Dito yan. Ito yan banda, ipasok natin. Dahil sa sobrang haba, dito lang yan siya oh. Yan lang yan. Dahil sa sobrang haba, kailangan natin tong itago. Ano yun? Diyan kahaba oh. Kailangan natin itong itago dito. So unahin natin dito. Estimate tayo.
Estimate tayo ng para sa GoPro natin. Yan. So ganyan lang kahaba siguro guys. <clears throat> So ito, kailangan natin i-tape dito para ma-estimate natin. Yan. So meron tayong natira nga ganito kahaba. Yan. Kailangan natin idikit dito ulit. Simple lang naman guys, itago lang naman natin yung mga wire na yan hanggang sa ito lang yung matira niya. So ganyan lang kasimple, no. So nasa sa inyo kung anong gaanong gagawin niyo, anong gagawin niyo pagtago para kayo mag-secure ng wire. Sa akin yan lang. <clears throat> Hindi naman yan makita kasi mamaya ilagay naman to yung mga ano niya, mga foam. So hindi na yan makita, bali matatakpan na yan lahat. So meron pa. May mga haba pa tayong natira guys, so tingnan nyo. Yan ang wire, no? Mahaba pa yan. Ito, kailangan natin ilagay dito para ma-secure lahat. Pasensya na guys kung magulong yung wire ko, no, kasi hindi ko naayos. Okay lang naman yan, wala namang problema yan sa voice natin. So yan na siya. Ito na lahat. So parang bandage lang guys, no. Yan, no. Yan. So nadikit ko na lahat. Ito lang yung naiwan, natira. Diyan. <clears throat> So mamaya i-sound check natin kung ayos ba. Yan na yung mic natin. So ngayon, lagyan natin siya ng foam na ito. So ilagay natin first ito. Ito kasi yon dito banda. So kailangan idikit mo dito kasi may lock siya dito guys, oh. Yan, kailangan siya idikit dyan. Ipasok. Yan lahat. Yan. So yan, pasok na siya, oh. Kita niyo. Ano to? Yan. So ngayon, ang gagawin natin dito naman, dito sa loob banda. So yeah, so hindi siya nakita. Di ba? Ayos.
Ilalak lang natin dito. Yan, may lock siya. Yan. Sa kabila. Yan. So, yan na. Diba? Okay na siya. So, medyo wala na nakita tayong ano no, wire. So, dito sa gilid, yun na yung gilid din niya dito, banda. Balik talata dito. Diyan. So, paano natin ikabit? Ito, hilain mo lang to. Pasok mo to. Diyan. Yan. So, ipasok to. Lahat. I-lock naman natin dito sa loob. May lock to guys. Ito banda. Meron siyang lock dyan, no? Lock naman natin dito. Ayan. Lock na. Dito naman, meron din isa dito. Yan. So, yan na siya. Yan na yung natin. So, wala tayong nakita, no? Malinis. Ito, pasok natin to. Kaya natin tinanggal yung ano natin guys, no, yung visor niya kasi nilinisan ko kasi. Linisan ko kasi lahat to eh. Ito, linisan ko rin lahat para maging mukhang ayos yung helmet natin, no? So dito naman sa kabila, ito naman same lang din procedure. So yan guys, napasok na. So lagyan na, kailangan naman natin idikit dito. Same lang din. Lock, may lock din siya. Yan. Sa kabila. Yun. So palagay ko parang okay na siya. Ito yung mic natin. Diyan, kulay puti. Puti yung tape. So ayan na siya. So ngayon subukan natin ikabit yung GoPro natin. Dito. Kailangan natin ng, ito yung ano niya, yung adapter, mic adapter. Kasi pag wala to sa GoPro Hero 8, hindi wala, di mo talaga magamit yung external mic mo. So kailangan natin ipasok dito. Yan. So kailangan mong ilagay dito. Yan.
Hirap. Anong butas? So, dito yung mic. Dito yun guys, ilagay mo. Yan, so ayan na siya. So, no, yan na yung mic natin. So ngayon, subukan ko yung audio niya at saka yung video niya. So, mag-record tayo kung okay ba siya. Okay. So ngayon guys, subukan natin yung camera natin, no, kung nagre-record ba siya. So ito siya guys, kung narinig nyo, hindi ko narinig. So ito siya guys, ngayon nagre-record siya. So ito yung record ng ating mic, no, sa pagtatapos natin ng install ng ating GoPro, sa ating mic doon sa loob ng helmet. So ito na siya ngayon. So siguro narinig nyo naman. So hanggang dito na lang guys, no. So see you on my next vlog. So bye bye.